Nakikita nyo kung paano gamitin ni Son Gotenks ang kanyang pinakamalakas na sandata, ang Kamehame Wave.
Ka, me, ha, me, we. Lakas ko! Lakas ko! Nangihina na ako. Kailangan ko na gamitin ang diffusion. Uh, uh, uh.
Gotenks, nanghihina na ako.
Ah! Hindi ako makapayag dito. Lalabas ko lang ang aking isang porsyentong lakas. Ah! Ah! Ah!
Lumilindol, mga kababayan!
Ah!
Lumilindol! Mga kababayan! Ay! Tulungan na kami! Lakas na!
Ah!
Ah! Lumilindol ang lakas! Tulungan na kami!
Ah! Yeah!
Tulungan na kami!
Ah! Ito na! Dark energy!